20, 30, 40, 50, 60. Ay! 10, 20, 30, 40.
Gol! Ayun pala yung 5 piso, hinahanap mo, di ba? O, para sa 20, kunin mo na.
Oo nga pala.
Oh.
Ay, aray! Parang kulang yung alkansya ko ah. 10, 20, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 67. Kulang talaga.
What?
10, 20, 30, 35, 40, 45, 60, 65, 70, 75, 80, 85.
Dami pera, Gol, ah. Saan galing yan? Ah, dami mong ipon sa alikansya mo, ah.
Kulang nga eh.
Bakit kulang? Ulitin mo nga para mali yung bilang mo eh. Magkano ba yung ipon mo?
Ngayon, tingnan mo yan. 10, 20, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60.
65 lang, no?
Oo.
Kulang na 5 piso, no?
Oo.
Ano? Kaya, pwede, maglibre ka mamaya. Dami mong pera. May ano doon, no?
Babado ko nga sa alkansya ko to.
Paano kulang na 5 piso? Paano mo ihulog yan? Buti pa. 65 yan.
Oo.
Si paring Wilson, nagtitinda ng chicken ball.
Oo.
Pambili na lang natin ng chicken ball.
Likod ng eskwela.
Mabubusog pa tayo. Lalagay mo sa alikansya yan. Maluluma lang yan kasi next year, wala na yung pera. Ano na yan, papalitan na.
Ay, oo. Chicken ball? Hindi ako mabubusog nun.
Ano na yan, saka wala na, phase out na yung mga barya.
Anong phase out? Ayoko!
Na, bahala ka.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Saka, malas yung pag 65 lang, lalagay mo sa alikansya. Malas yun, nakakamalas.
Anong malas?
Ayaw mo talaga.
Ayoko, ayoko.
Wala, hindi pwede yan. Kulang na.
10, 20, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 7.
Oh, ulit mo. 30, Oh, 65 lang, oh. Baka nahulog lang yung ano niya, mamaya. Ayaw mo talaga, no?
Ayoko, ayoko, ayoko. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Ay, kulang talaga. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 67. Ay, kulang talaga. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Ay, 10, 20, 30, 40.
Gol! Ayun pala yung 5 piso, hinahanap mo, di ba?
Oh, para sa 20, kunin mo na. Oh, oh. Ay pala, oh, para sa 20.
Oo nga pala.
Oh.
Ay, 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 ay. Walang yakal, mainit din eh.
Eh, di ba kulang?
Mainit!